Yun, magandang araw mga master. Update tayo dun sa kalabasa na tinanim natin nung nakaraan. Ito na, ayan. Nakikita niyo yung kalabasa ko. Kasalukuyan na siyang gumagapang. Naka ano pa lang to, naka pangalawang abono nung nakaraang araw lang. Medyo madamo. Nag-spray na ako ng herbicide para sakto paggapang ng kalabasa, malinis na. Ayan na yung kalabasa natin. Tinanim ko nung nakaraan ko, napanood niyo yung una kong video na paano ako magpatubo ng kalabasa. Ayan na yan siya ngayon. Ang variety nito ay Bella F1 tsaka Suprema Gold. Alam ko yung Suprema Gold yung nasa kabila na yun. Ito Bella to. Bella F1. Sukal na. Ayan yung kalabasa natin. Ito, hindi ko pa kasi tapos na abunuhan to. Ito, isang abono pa lang itong nalagay ko dito. Nilulusaw ko lang yung abono. Tapos dilig sa puno. Yung naabunuhan ko pala, yun pala yung sa pinakadulo pa lang. Itong mga nandito sa kabila na to, wala pang pangalawang abono to. Nakakaisang abono pa lang ito. Ayan, ginamit ko dito na pambutas mga master. Hindi kasi na ano to, hindi na araro. Yung nakikita niyo yung ground drill ko or yung earth drill na ginamit ko rin doon sa silihan ko tsaka sa iba ko pang mga gulay. Ito rin yun yung ginamit ko pambutas dito. You know, kung makikita nyo yung resulta na maganda yung galaw ng ugat sa ilalim. Ayan, makikita nyo sa dahon. Pagka kasi hindi makagalaw ng maayos yung ugat niyan, makikita nyo rin sa dahon niyan, mahina yung ano, mahina yung dahon niya. Tapos parang pigil yung paglaki. Yung maganda sa tanim, ang kahit anong tanim ang gusto niyan, yung malambot yung lupa, makakagalaw ng maayos yung mga ugat. Ito siguro mga ano na lang to, mga wala ng isang buwan, bubulaklak na to. Mga 3 linggo pa, bulaklak na yun. Update ko kayo ulit pagka ano na mga shoutout sa ano natin, sa mga bagong subscriber natin sa YouTube. Ganon din dun sa Facebook. Welcome mga master. Ito may hindi lang ito yung tanim ko ngayon. Marami pa akong tanim. So ayan, i-ano ko rin yan, i-share ko rin sa inyo kung paano yung diskarte ko.
Ito, may mga sili ako na ito, nangulot na. Ayan o. Mosaic virus na to. Pag ganito, bunutin na lang natin to. Walang pag-asa to mga master. Ayan. Okay naman yung ugat niya. Pero nga lang, yung pinakapuno, wala na. Ang hahawa pati. Ayan, ito yung normal. Ito yung normal na dahon. Yun lang muna. Antabayanan nyo lang yung mga susunod na gulay ko na nakaplano kong itanim. Thank you. Thank you mga master.